Kanina, habang tayo ay nag-exam sa Araling Panlipunan, nahuli ko kayong dalawa na kayo ay nagkokopyahan. Alam nyo naman na ayaw na ayaw ko yun, di ba? At iyon ay kasalanan. Bilang parusa ko sa inyong dalawa, maglilinis kayo ng buong classroom.
Ma'am, eh bakit po ba kailangan po itong linisin yung classroom? Eh umuupo lang naman po kami dito tapos pauwi rin.
Anak, dapat talaga na nililinis natin ang ating silid-aralan. Unang-una, matatambakan tayo ng dumi. At kapag natambakan tayo ng dumi, maaari tayong magkasakit, maapektuhan kayo, lalo kayong mga bata. Ang kalusugan natin ay maaapektuhan. Maaari kayong magkasakit gawa nung mga alikabok na nalalanghap ninyo. Kaya dapat tayo maglilinis ng silid-aralan. So, hindi kayo uuwi hanggat hindi iyon tapos.
Siya ang unang nagturo sa akin kung paano dumisiplina sa sarili at sa paligid ko. Hindi ko makakalimutan na naging magulang siya sa amin noon. Sobrang mapagmahal niya. Sobra ang respeto ko sa kanya. Inuuna ang kapakanan ng iba kaysa sa kanyang sarili. Para sa taong nagturo sa amin ng mga leksyon sa buhay, salamat sa inyong gabay.
Hi, ma'am. Happy Teacher's Day po.
Wow, thank you, anak.
Opo, opo.
Pasensya na, matanda na ako eh. Sino ka nga ulit?
Ay, ako po si James Marinas po, ma'am. I don't know if na-remember niyo. Batch 2008, grade 6, section 2 po. Isa po ako sa pinaglinis niyo dati nung nahuli niyo ako ng kopya kay Eric Makalat.
Okay. Ah, oo.
Opo.
Tanda na.
<laughs> Opo.
James!
Tapos na po kami maglinis.